Busy, busy. Kay malarga na sila. Ah, madaling tabo tayo imong cellphone.
Sus, nag-vlog na sa.
Busy yan, busy. Papunta na yan sa pier para manglarga na dun sa mga. Oo nga. Si Auntie sad ka busy mo na attorney. Nagkinahanglan ng mga perma, perma, perma. Perma ani gajud ko no, adi sir mo larga. Para makadawat sa ayuda. <laughs> Tulala pa to yung sa amo pamata. Ha, may juday na bag? Kahamok ba?
Oo, ito.
Ay, ay dyan may. Alo, diyan ba kan auntie. Gamay naman dyan.
Gamay. Pag-abot dito ako tanan
Pinipirma doon sa taas. Neng.
Natabo kay JM water bottle. Oo, dado natabo sila.
Ay, nagpainit pa. Huli ka. Sinubo mo. Sa malaki mong bibig.
Sil sa sila Biyernes.